Kahulugan ng payong sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga payong ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan at interpretasyon. Maaari sila maging isang simbolo ng proteksyon, isang palatandaan na may magbabago, o isang indikasyon ng emosyonal na kanlungan. Sa artikulong ito, tutuklasin natin ang iba't ibang interpretasyon ng mga panaginip ng payong at kung paano maiuugnay ang mga ito sa iyong sariling mga karanasan sa buhay. Ano ang kahulugan ng payong sa panaginip? Ang panaginip tungkol sa mga payong ay kadalasang sumisimbolo ng proteksyon o kanlungan mula sa mga emosyon o sitwasyon. Maaari itong magmungkahi na kailangan mong ipagtanggol ang iyong sarili mula sa mga puwersa sa labas o ikaw ay nahihirapan at nangangailangan ng isang ligtas na lugar. Maaari rin itong magpahiwatig na sa tingin mo ay suportado at secure ka. Bilang karagdagan, ang panaginip tungkol sa mga payong ay maaaring magmungkahi na ikaw ay natigil sa isang partikular na sitwasyon at kailangan mong maghanap ng paraan upang sumulong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa taong nagbibigay sa iyo ng payong. Ang panaginip ng taong nagbibigay sa iyo ng payong ay maaaring sumisimbolo ng proteksyon at kaligtasan. Iminumungkahi nito na ikaw ay inaalagaan at sinusuportahan ng isang tao sa iyong buhay sa isang mahirap na oras. Maaari rin ito maging tanda ng swerte at magandang kapalaran na darating sa iyo. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaari din maging isang paalala na maging handa para sa hindi inaasahan at manatiling bukas sa mga bagong pagkakataon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na payong. Ang panaginip ng isang itim na payong ay madalas na nauugnay sa pakiramdam na nalulula at nabibigatan sa buhay. Sinasagisag nito ang proteksyon mula sa mga kaguluhan at kahirapan ng buhay. Pinoprotektahan ka mula sa kadiliman at negatibong enerhiya. Ang panaginip ay maaari ding magpahiwatig ng pangangailangan na tumuon sa pangangalaga sa iyong sarili at sa iyong sariling mga pangangailangan. Bilang kahalili, ito rin ay tanda ng pag-iingat sa sarili at ang pangangailangan umatras at magpahinga mula sa mga panggigipit ng buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pulang payong. Panaginip ng isang pulang payong ay maaaring sumisimbolo ng proteksyon at swerte. Ang kulay na pula ay may malakas na koneksyon sa pagnanasa at enerhiya. Kaya ang panaginip ng isang pulang payong ay maaaring magmungkahi na handa kang harapin ang anumang pagsubok na inihahagis sa iyo ng buhay. Maaari ring itong maging tanda ng magandang kapalaran at isang ligtas na paglalakbay na nagmumungkahi na malalampasan mo ang anumang balakid na iyong kinakaharap. Bukod pa rito, ang pulang payong ay maaari maging tanda ng lakas at tapang na nagmumungkahi na mayroon kang lakas ng loob na makipagsapalaran at maniwala sa iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa dilaw na payong. Ang panaginip ng dilaw na payong ay sumisimbolo ng proteksyon at seguridad. Sa panaginip, malamang na nakakaramdam ka ng ligtas at ligtas mula sa mga impluwensya o sitwasyon sa labas. Ang kulay na dilaw ay maaari ding kumakatawan sa optimismo at kagalakan na nagmumungkahi na malapit ka ng makaranas ng mga positibong pagbabago sa iyong buhay. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaari rin nagsasabi sa iyo na kailangan mong bantayan ang iyong sarili at protektahan ang iyong sariling mga interes. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mabigyan ng payong. Ang panaginip na mabigyan ng payong ay tanda ng proteksyon at seguridad. Iminumungkahi nito na ikaw ay ligtas at secure sa kaalaman na mayroon kang isang malakas na sistema na suporta sa lugar upang protektahan ka at tulungan kang mag-navigate sa mga hamon ng buhay. Ang payong ay maaari din sumagisag ng isang malakas na emosyonal na koneksyon sa isang mahal sa buhay na nagbibigay sa iyo ng pangangalaga at proteksyon. Bilang kahalili, ang panaginip ay isang paalala na hindi ka nag-iisa at meron kang ligtas na puwang umaasa sa mahihirap na panahon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang payong. Kapag nanaginip ka ng sirang payong, malamang na sumisimbolo ito ng pakiramdam ng pagiging hindi protektado at mahina. Ito ay maaaring isang senyales na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkabalisa at hindi mo kayang ipaglaban ang iyong sarili. Maaari rin itong kumatawan sa kakulangan ng suporta mula sa isang taong iyong inaasahan o pakiramdam na nabigo. Bilang kahalili, maaari itong kumatawan sa isang pangangailangan na mas pangalagaan ang iyong sarili at ang iyong sariling mga interes.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa ulan at payong. Panaginip tungkol sa ulan at isang payong ay maaaring sumagisag sa emosyonal na proteksyon at isang pangangailangan para sa emosyonal na kanlungan. Iminumungkahi nito na sa tingin mo ay nalulula ka at mahina dahil sa nakababahalang o mahirap na sitwasyon sa iyong kinalalagyan. Bilang kahalili, maaari itong maging tanda ng pag-renew at pangangailangan linisin ang iyong mga damdamin. Ang panaginip ay maaari rin nagsasabi sa iyo na humingi ng kaginhawaan ng iyong mga kaibigan at pamilya at huwag pakiramdam na kailangan mong harapin ang iyong mga problema ng mag-isa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maraming payong. Ang panaginip tungkol sa maraming payong ay maaaring sumisimbolo ng proteksyon at seguridad sa oras ng problema. Iminumungkahi nito na nakakaramdam ka ng pag-iingat at ligtas mula sa mga panlabas na banta o panganib. Ang panaginip ay maaaring isang senyales na ikaw ay pinoprotektahan mula sa ilang emosyonal o mental na paghihirap. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang tanda ng kasaganahan at isang paalala na magpasalamat sa lahat ng mayroon ka. Ang maraming payong ay maaari ding sumasalamin sa iyong pangangailangan na maging mas bukas ang pag-iisip at pagtanggap ng mga bagong idea at pananaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang saradong payong. Ang panaginip ng isang saradong payong ay maaaring sumagisag sa iyong pakiramdam na sarado mula sa mundo. Maaaring pakiramdam mo ay nag-iisa o nag-iisa sa iyong panaginip. Bilang kahalili, maaari rin itong magpahiwatig na kailangan mong maging mas bukas ang pag-iisip upang sumulong sa buhay. Ang panaginip ay maaari rin magpahiwatig na ang pakiramdam mo ay mahina at kailangan mong makahanap ng isang ligtas na lugar upang mag-retreat. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang payong na lumilipad palayo. Ang panaginip ng isang payong na lumilipad palayo ay sumisimbolo na ang mga bagay na iyong pinagkakatiwalaan ay hindi maaasahan gaya ng iyong inaakala. Maaaring ipahiwatig nito na mayroong isang bagay sa iyong buhay na hindi kasing secure gaya ng iyong pinaniniwalaan. Ang lumilipad na payong ay maaari ding kumatawan ng pagbabago sa mga pangyayari na hindi ka handa o hindi kayang tanggapin. Ang panaginip na ito ay maaaring isang senyales na kailangan mong tanggapin ang mga katotohanan ng iyong sitwasyon at maghanap ng mga bagong mapagkukunan ng suporta o proteksyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong bumili ng payong.
Managinip tungkol sa isang taong bumili ng payong ay tanda ng proteksyon at seguridad. Iminumungkahi nito na mayroon kang suporta na kailangan mo upang manatiling ligtas at secure sa iyong buhay. Ang panaginip ay maaari ring kumakatawan sa isang bagong simula o ang pangangailangan na gumawa ng pagbabago sa iyong buhay. Ang pagkakita ng payong sa iyong panaginip ay maaaring tanda ng pag-asa at pangako para sa hinaharap. Bilang kahalili, maaaring ito rin ay isang senyales na kailangan mong umatras at magtiwala sa proseso ng buhay. Ng panaginip tungkol sa isang asul na payong. Ang panaginip ng isang asul na payong ay maaaring sumisimbolo ng proteksyon, muling pagsilang at pag-asa. Ang asul ay karaniwang kumakatawan sa pananampalataya at pagtitiwala. Kaya ang panaginip ay maaaring magmungkahi na mayroon kang pananampalataya na may isang bagay na kapaki-pakinabang na mangyayari sa iyong buhay. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangan para sa proteksyon at kaligtasan, lalo na tungkol sa iyong mga damdamin. Maaaring isa rin itong senyales na malapit ka nang makamove on mula sa isang mahirap na sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting payong. Ang panaginip ng isang puting payong ay isang indikasyon ng proteksyon mula sa negatibong enerhiya. Sinasagisag nito ang isang positibong pananaw at maaaring magpahiwatig na ikaw ay protektado mula sa mga negatibong impluwensya at napapaligiran ng mga positibong tao. Maaari ring itong magpahiwatig ng pangangailangan na maghanap ng proteksyon mula sa pag-ulan ng mga alalahanin sa buhay, tulad ng stress sa pananalapi o mga isyu sa kalusugan. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring nagmumungkahi na kailangan mong sumilong sa isang sitwasyon o tao sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-iempake ng maraming payong. Ang panaginip ng pag-iempake ng maraming payong ay sumisimbolo na ikaw ay naghahanda para sa hindi inaasahan. Iminumungkahi nito na alam mo ang mga potensyal na hadlang at gumagawa ng mga hakbang upang protektahan ang iyong sarili mula sa mga ito. Maaari rin ito maging senyales na ikaw ay lumalaki at lumalawak sa buhay dahil maraming payong ang maaaring magpahiwatig ng pagpapalawak ng pananaw. Ang panaginip ay isang paalala na manatiling handa sa anumang hamon na maaaring dumating At manatiling bukas sa mga bagong pagkakataon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang babaeng may payong. Ang panaginip tungkol sa isang babaeng may payong ay maaaring sumisimbolo ng proteksyon at kanlungan. Ito ay maaaring mangahulugan na ikaw ay pinoprotektahan mula sa emosyonal na mga karanasan. Ang payong ay maaari ding sumagisag ng seguridad at kaligtasan mula sa hindi alam. Ang babae sa panaginip ay maaaring isang representasyon ng isang maternal figure o isang panloob na gabay. Ang presensya ng babae ay maaaring kumakatawan sa ginhawa at suporta sa mahihirap na panahon. Bilang kahalili, maaari itong maging tanda ng nalalapit na pagbabago sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumulutang sa hangin na may hawak na payong. Panaginip na lumulutang sa hangin na may hawak na payong ay tanda ng proteksyon at swerte. Iminumungkahi nito na mayroon kang isang malakas na pakiramdam ng seguridad at katatagan at ikaw ay protektado mula sa mga negatibong impluwensya. Sinasagisag din nito ang kalayaan at kalayaan dahil nakakahanap ka ng paraan para makabangon sa iyong mga problema at makakuha ng pananaw. Ang payong ay maaari din sumagisag sa mga sumusuportang relasyon sa iyong buhay dahil meron kang taong ina maaasahan sa oras ng pangangailangan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang berdeng payong. Ang panaginip tungkol sa isang berdeng payong ay maaaring sumagisag sa proteksyon at kaligtasan na nagmumungkahi na mayroon kang ligtas na lugar o isang tao sa iyong buhay na nariyan upang tumulong na protektahan at suportahan ka. Maaari rin itong magmungkahi ng isang pakiramdam ng pagrenew at paglago dahil ang kulay berde ay madalas na sumisimbolo ng mga bagong simula at potensyal. Bilang kahalili, maaari rin ito maging isang senyales na pumapasok ka sa isang bagong yugto sa iyong buhay. Isa kung saan maaari mong tuklasin ang mga bagong pagkakataon at makipagsapalaran ng walang takot. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang nakabaliktad na payong. Ang panaginip tungkol sa isang nakabaligtad na payong ay kadalasan tanda ng kawalang tatag at pagkabalisa. Iminumungkahi nito na ikaw ay nakakaramdam ng pagod at wala sa kontrol. Ang isang nakabaliktad na payong ay maaari ding tumuro sa isang pakiramdam ng kahinaan at kawalan ng proteksyon. Maaaring ito ay isang babala para sa iyo na gumawa ng mga karagdagang pag-iingat o maging mas maingat sa mga desisyon. Bilang kahalili, maaaring ito ay isang senyales na hindi ka sinusuportahan o sinusuportahan ng mga tao sa paligid mo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakaupo sa ilalim ng payong. Ang panaginip na nakaupo sa ilalim ng payong ay maaaring sumagisag sa paghahanap ng kanlungan at proteksyon mula sa mga hamon ng buhay na ibinabato sa iyo. Maaari rin itong magpahiwatig na kailangan mo ng emosyonal na suporta. Ang payong ay maaari din maging tanda ng patnubay at katiyakan na ikaw ay inaalagaan at hindi ka nag-iisa. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring mangahulugan na handa ka ng gumawa ng pagbabago sa iyong buhay, ngunit kailangan mo ng kaunting tulong upang magawa ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makapag-ayos ng payong. Ang panaginip na makapag-ayos ng payong ay kadalasan tanda ng pagtagumpayan ng isang hamon. Ito ay sumisimbolo ng rebound mula sa isang mahirap na sitwasyon. Ang panaginip ay isang paalala na manatiling matatag at matyaga sa harap ng kahirapan. Bilang kahalili, ang pag-aayos ng payong ay maaari rin magmungkahi na naghahanap ka ng isang paraan upang maprotektahan ang iyong sarili mula sa negatibo sa iyong buhay. Sa pamamagitan ng pag-aayos ng payong, ito ay nagbibigay sa iyo ng isang bagong tuklas na pakiramdam ng optimismo at positibo tungkol sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Espiritual na kahulugan ng payong sa panaginip. Sa espiritual, ang payong ay karaniwang kumakatawan sa proteksyon at seguridad. Maaari itong magpahiwatig na nakakaramdam ka ng kanlungan at suportado sa iyong paggising. Ang payong ay maaari din sumagisag sa kaligtasan at kaginhawaan, gayon din ang pangangailangan para sa espiritual na proteksyon. Maaari rin ito maging senyales ng nalalapit na pagbabago dahil madalas itong nauugnay sa panahon at cycle ng buhay. Sa ilang mga kaso, ang isang payong sa isang panaginip ay maaaring sumisimbolo sa isang pangangailangan na sumilong mula sa iyong sariling mga damdamin upang maprotektahan ang iyong sarili mula sa mga masasakit na salita o mahirap na sitwasyon. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga payong ay maaaring sumisimbolo ng proteksyon, isang senyales na may magbabago o isang indikasyon ng emosyonal na kanlungan. Maaari nilang imungkahi na kailangan mong ipagtanggol ang iyong sarili mula sa mga puwersang nasa labas o nakakaramdam ka ng pagod at nangangailangan ng ligtas na espasyo.